O, dyan, sulat ka. Uy, ang galing ah. La, nalagay nga.
Huwag mong ibalik-balik. Doon sa gilid.
Oh, sulat ka doon na kay madam.
Ah, sulat ka.
Tayo ka nga rod.
O, umpisan mo dito sa gilid.
Sulat ka. Susunod ka kay Kale.
Dito, dito.
Oh, sunod ka kay Kale.
Yan, hanggang dito ah. Huwag mong ibabalik.
Madam, hintayin mo.
Huwag mong ibabalik ah.
Hintayin si... Mm, sulat ka.
Ayan, ganon.
Tingnan mo si madam.
Oh, ikaw na, ikaw na.
O, diretso mo. O, sige, kung saan mo gusto.
Oh, tingnan mo si Kale, oh, nagsusulat.
Sige, ikaw na.
Ayan.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Oh, doon oh, sa ano, ganyan.
Dito, up, to up.
Yan. O, isa pa, isa pa.
Ang galing ah.
Isa pa dito. Doon ah, doon, sa, doon, doon sa taas.
Oh, isa pa, isa pa.
Wait, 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 wait.
Magsimula sa taas na eh.
Dito mo umpisahan. Dito. Dito ah. Sige, kaya mo yan. <laughs> Dito anak ko.
Oh, Vincent, ikaw.
Dito.
Sunod ka kay Kale.
Pag ganon. O,
Oh,
Oh,
sige, go.
sundan mo yung ano niya.
tingnan mo yung sinusulat ni Madam.
Sundan mo, sundan mo.
Ah, dito.
Ayan oh.
Yan.
Tignan mo, tignan mo yung sinusulat.
Oh, pababa, pababa. Yan.
Nairita.